Kamusta po? Kayo po ba ay naging satisfied doon sa mga performance na ating mga kagalang-galang na senador doon sa kanilang pagganap sa kanilang tungkulin bilang mga sen- senator judge doon sa impeachment ah, case ni V P Sara? Alam niyo po, ang ating gobyerno ay nahahati sa tatlong sangay. Meron tayong judiciary, at yan ay naandyan yung ating mga husgado na siyang humuhusga o tagapag-interpret ng ating mga batas. Naandyan din ang uh, legis- legislature at uh, yan ay kinabibilangan nga ng uh, Senado at ng mababang kapulungan o ng Kongreso. At uh, naandyan din ang uh, Executive Department sa pangunguna ng ating Pangulo. So, yan yung tatlong sangay ng ating gobyerno kung saan ay mayroon tayong tinatawag na uh, check and balance, no? Ang executive department, kapag ka nagkamali sila ng kanilang pagganap, po pwede siyang i-check ng ating uh, judiciary. Katulad halimbawa doon sa uh, pag-implement o doon sa ating G A A, sa General Appropriation Act, kung saan kino-question ng ilang mga mambabatas at ng ilang mga private citizen yung legality ng implementasyon ng ating G A A twenty twenty-five. So, yun yung check and balance, no? At uh, ilan sa mga opisyalis na ating gobyerno, katulad ng mga mahistrado ng Korte Suprema at ng mga ng ating Pangulo, pangalawang Pangulo, ang mga Constitutional Commission katulad ng C O A, ng Commission on Election, ng ating Ombudsman. No? So sila ay mga tinatawag nating mga impeachable officials, no? At sila ay pwede lamang matanggal sa kanilang pwesto kapag ka dumaan sila sa isang impeachment trial. So yun ang isa sa mga magandang uh, provision ng ating saligang batas, yung nineteen eighty-seven Constitution, kung saan binibigyan ng pagkakataon ang sambayanang Pilipino at ang uh, bawat uh, branch ng ating government uh, na i-check uh, o i magkaroon ng check and balance sa pamamagitan ng pag uh, hahain ng impeachment trial doon sa mga impeachable officials. Ang ang mga mahistrado ng Korte Suprema halimbawa, sila ay hindi pwedeng sampahan ng kaso kahit na mayroon silang mga ginawang hindi mabuti o labag sa batas. Ganon din ang ating Pangulo. O kaya naman ay yung ilang mga uh, Constitutional Commission natin ay hindi basta-basta maaalis sa pwesto kapag ka hindi dumaan dyan sa proseso ng impeachment. Ang impeachment ay sandata ng mga sambayanang Pilipino para nang sa ganon ay magkaroon o ng accountability ang mga public officials natin, katulad halimbawa ng ating Pangulo at ng ating pangalawang Pangulo. Subalit doon sa ginawang proseso o doon sa ginawang paunang bahagi ng pag-handle ng Senado doon sa impeachment trial, so makikita natin na ilan sa mga senador ay uh, kitang-kita kung ano ang kanilang stand doon sa uh, sinasagawang impeachment trial o doon sa impeachment case laban kay V P Sara. Ang mga senador ay kapag ka impeachment trial or uh, mayroon silang hinahandle na impeachment case, sila ay gumaganap, no, na mga huwes o mga judge, no? Kaya ang tawag sa kanila ay senator judge. At sila yung huhusga, may kasalanan ba o wala yung ating uh, Vice Presidente dito sa kaso ni V P Sara. So, ganun ka-importante yung kanilang role. At ang isang judge ay tinitimbang yung ebidensya ng isang kaso o ng isang asunto o ng isang reklamo. Sa kaso ng impeachment case ni V P Sara, wala pang nailalahad ng mga ebidensya. Wala pang uh, sina, i, i, pinipresenta ang prosecution. Sa impeachment trial, ang nagsisilbing prosecutors ay ang mga piling uh, abogado na miyembro ng uh, lower house o ng Kamara de Representante. So, ang sila ang nagpo-prosecute doon sa uh, impeachable official natin. So, doon sa ginanap na uh, unang pagdinig o unang pagganap, pag-convene bilang isang impeachment trial ng ating Senado sa pangunguna ng ating Senate President Chiz Escudero? Ano ba yung rate natin doon sa ating mga uh, senador? Worth it ba o uh, tama ba na sila ang mga nandiyan sa posisyon na yan? Tama na ba na sila bilang isang huwes ang tatayo bilang abogado ng, uh, ng isang akusado? Tama ba na sila bilang isang uh, judge, no, at huhusga sa sa naturang kaso ay magbibigay na ng uh, kanilang stand o kanilang hatol habang hindi pa na ipapakita o na ipipresenta yung mga ebidensya, no? Tatandaan natin na ang mga ang impeachment case sa kan, kay V P Sara ay uh, kinapapalooban ng pitong reklamo o pitong asunto na uh, bumubuo dyan sa impeachment case. At isa dyan ay ang graft and corruption na, na, na allegedly ay uh, may mga unexplained o hindi maipaliwanag na paggastos doon sa confidential fund uh, sa Office of the Vice President at sa uh, DepEd, no? So, madaming mga kahina-hinala na mga uh, transaksyon. Then, kabilang din dyan yung mga pagbabanta doon sa ilang mga leader natin na kanyang papatayin. So, madami pang mga uh, reklamo na nakapaloob dyan at hindi pa yun na ipapalabas. Subalit, syempre, uh, ito ay isang political process at uh, may halong politika yung bawat pagkilos ng bawat mga miyembro ng Senado. Pero dapat ang isang huwes o isang judge ay impartial. At uh, kabilib-bilib yung paninindigan nila Will Gatchalian, no, na ito ay premature na i-dismiss at uh, dapat ay madinig yung side ng prosecution at ng depensa. At yun din dapat ang hihingiin ng mga mamamayang Pilipino, ang malaman ko ano ang totoo sa pamamagitan ng pagpresenta ng mga ebidensya sa naturang kaso. Bantayan po natin itong kaso ng impeachment. Mahalaga po ito para sa ating mga sa ating bansa, sa ating bilang Pilipino at sa demokrasya.